Hello mga Mars, ito naman yung mga ganap namin ngayong Lunes, November four. Hindi man halata pero pilit na pilit na Mars ang trabaho kasi nga sunod-sunod na mga araw na maraming tanggap na pa-order at talagang hindi naiiwasan na nagpupuyat kami ni Mister. Sa ngayon ay nakakaramdam na kami ng sobrang pagkapagod, kulang sa tulog, pero tinitiis at kinakaya namin na magampanan yung trabaho na meron kami sa araw na ito. Dapat talaga ay magre-rest day kami ngayon Lunes, kaya lang hindi namin napansin na meron pala kaming mga tanggap na pa-order sa araw na ito. Meron nga kaming tatlong customer ang merong order sa araw ng Lunes. Ang balak ko sana kung kaunti lang naman ang pa-order namin sa araw na ito, ay magsasara na lang kami ng tindahan tapos gagawin ko pa rin yung order, kaya lang sayang naman yung araw ko dahil nga tatlo pa lang customer ito at medyo marami ang kanilang order. So mas pinili kong magbukas ng tindahan. Kasi kung isasara ko ito Mars, gagawin ko lahat ng order, magagawa ko naman, kaya nga lang yung buong isang araw ko ay mapapagod ako ng husto at magsasara ng tindahan para din akong hindi nakapagpahinga. Kaya mas minabuti ko na buksan na lang yung tindahan at papasukin yung mga katuwang namin dito. Gustong gusto ko na ngang mag-day off, kaya lang sa araw din ng Martes ay meron ding order sa amin. Hindi ko nasabihan yung admin na dapat pag Monday o kaya Tuesday ay magbakante siya ng araw para kami ay makapagsara at makapagpahinga na rin. Nawala sa isip ng admin na kailangan namin magpahinga pagkatapos ng araw ng linggo na maraming trabaho at puyat. At dahil na rin nakapagbayad na yung customer, syempre no choice na kundi magtinda at gawin yung mga order ng customer. Siguro makakapahinga kami sa araw ng Miyerkules dahil sabi ko wag na siyang tumanggap ng order, please lang. Kailangan naming magpahinga. Sa ngayon, yung sitwasyon ng page ng Tata's Food Shop, sa totoo lang Mars, napakarami po ang nag-o-order. Maraming message kaya lang hindi namin binubuksan. At dahil baka kami ay mapasubo, kapag kasi si customer ay nakausap mo na, ay hindi mo na siya matanggihan dahil nga syempre Mars, nagtitinda ako at merong customer na bumibili. Minsan nakakahiyang tumanggi talaga. Yung mga kaya lang namin na i-prepare na order ay nasa sampu hanggang sa anim na customer. Sa loob ng isang araw, yung iba rito ay puro kakanin ang order at yung iba naman merong mga kakanin at merong mga lutong ulam at mga pansit na nakabilao. Kapag ganito na yung order ng customer, maramihan, merong kakanin, pansit at mga ulam, ay hindi ako lumalagpas sa anim Mars. Hanggang anim lang talaga ako. Marami pa nga ang nag-o-order pero hindi na nga namin binubuksan yung message kasi hindi na namin sila kayang asikasuhin pa o maibigay yung kanilang order. At sa mga nagrereklamo naman ng mga customer na hindi nasasagot yung kanilang mga message o walang nagre-reply, pasensya na po kayo kasi ako ay busy sa pagluluto at yung mga admin ko naman ay nasa eskwelahan. At yun lang mga Mars, salamat!